Good morning, guys! Tara, kape tayo. Day 1 natin ngayon sa may Cabugao. Maganda dito kasi sariwang hangin at nakaka-peace of mind. Kasama natin si Jusawa. Yan naman yung ginamit nating sasakyan papunta dito. At dinala rin natin yung alaga nating aso kasi wala siyang kasama dun sa bahay. Kawawa naman siya kung maiiwan siya dun. Yan, tignan nyo yung bukid. At papakita ko rin sa inyo yung alagang manok at pato ng aking bayaw.